Sige na. Ay, nahilak kay na ah. Moingon na, moingon na ang mutanaw ani. Wala luya sa bibi na paso. Guys, maayong gabii sa tanan guys. Naa tay buhaton karon guys. Tips ni siya guys haron mawala ang ubo ug sipon. Mo inhale ta og tubig nga gipabukal. Nya, ingon ani ang procedure niya guys. Ah, datay kaserola. Anya, butangan nato og three cups of water. Tag tubig diri. Na siya guys. two. Then three. Ka-three ni guys. three.
Is the sticker.
Then three. three. Then sunod guys, magkuha ta og salt. Atong butangan og salt ang atoang tubig. Ah, kuan ra atong ibutang guys. Ah, one teaspoon of salt. Dara guys, atong salt, butangan nato og salt ang atong water nga pabukalan. Kay atong gamiton siya guys. Dara guys.
Sila sila sila
Nya, after ana guys, mag butang ta og tulo ka pieces nga limonsito.
si si Kuana si si
Dara atong limonsito guys, tulo. Diya ato sa ning tungaon siya guys. Siga na nato guys nya. Unay gi advice sa doktor nga kung naatay sipon ug ubo, ingon ana lang atong buhaton guys. Mag kuan ta, mag init ta og tubig, three cups of water, one teaspoon. Kung naay bata, one teaspoon lang guys. Salt niya, three pieces limonsito. Pakuluon na siya guys. Ni after ana guys, umukulo na pagngon, kaunon guys, then mo inhale ta sa iyahang aso. Sa kainit niya guys kay makaayo sa atoang sipon ug ubo. Uh, mao ra po to siya guys ang atong tips. Uh, see you na lang unya guys sa atoang pagabuhaton. Hapit na siya mubukal. Ano siya guys. Mag-wait na lang tag mubukal na siya guys. Kaya ato na na siyang i-inhale, exhale, inhale. Dara guys, himbukal na. So ato na i-remove sa heat. Na i-remove guys. Ay guys, dara guys, mag-inhale na mi ni Bibi. Ngani ngana siya guys, oh.
Paslot ko. Ay, ay, paslot ko.
Hmm, nga na ra pagbuhat guys. Sige ikaw be.
Paslot.
Sige na, kay aron makita ka.
Kita duha.
Lagi dali na oh. Pag paduol bantay, mapasok ka imong sim, imong suwang.
Di naman ta katong pagapon ana no. Katong dili inana no.
<sighs> Paningot guys oh, ani. Mahag mahag to ana lagi. <laughs>
<laughs>
Pataka man kog lingkod, jaba-jaba mo ni siya oy. Oh, sige na, inhale na dali ikaw.
Kita duha.
Ikaw na pud kay makita ka.
Kita duha.
Hang nagkuan man ko lisod man ko. Oh, dali na. Paduol gamay. Oh, hala.
Ay, ay.
Mm, lagi na. Mato. Na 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 di among bibi guys, luoy kayo na <laughs> napaso ang aning suwang guys, pero nadali ra guys. Oy, wala ra. Wala ra oy, wala ra to oy, wala ra to. Wala ra to. Ang po tuyuan ni bibi guys na naduulan ra ang iyang suwang sa kasirola, pero dili ra kayo. Bibi man di mo hilak jud siya. <laughs> Sige na. Ay nahilak kay na ah. Moingon na, moingon na ang mutanawan ni. Wala luya sa bibi na paso. Wala ra man, di wala man himburot kay nalablab man ni mama na na mm, mana man ni mama god. Wala eh. Bibi guys, oh, managhilak. <laughs> Na managhilak.
Nabuso ko.
<laughs> Oh, sige sulti sila. Napasok ko guys.
Hema.
Na napasok ko guys.
He.
<laughs> Napaso iyang suwang guys pag pag ana sa kasirula. <laughs>
Oh, guys.
Awa guys, na unsa man na guys. Na siya'y rubber band, rubber band. Hukot man na sa kuan guys. Pakita sila. Hukot na sa straw sa Yakult. Mm.
Uy, nakita ng gawas.
Mm, kitang gawas. Wa nakalutog barbecue.
Na, eh, sige, ina.
Wa naglutog barbecue kay gauwan. Sige bulok uwan.
Abo. Abo, dug, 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 dug.
<laughs> Mm.
Mama. Ah, bulog, dug, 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 eh.
<laughs> Na babay na guys.
Bye, guys. Awa, guys, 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 guys.
Babay na guys. Niya magkita. Babay sa taning silong guys. Pero balik ta dito sa taas guys.
Ayaw sa sama, ma.
Uh.
Mama. Guys, awa.
Ato mi sa taas ni Bibi guys.
Mama, mama, mama.
Ah. <laughs> Ato mi sa taas balik guys ha. Mag-video mi adto guys kay muna mamigsaka didto guys sa taas kami ni Bibi.
Oh.
Si Papa napay gibuhat na si Papa guys. Oh, ga tiwas og butang sa kanang para sa kandila, stick nga kandila guys nga gamon. Dara guys di ah, ang stick sa kandila. Nga nanion siya guys nga stick. O tana mo saka na tas taas niya. Naara dayon ang human to sa ibabaw sa atop. <laughs> To sa atop o mao to ang human nga kandol.
Kandul.
Pero to pa didto bagong bagong ginama guys kana adto ra nang dugay ra na ginamaan. Dugay ra na nga gigama nga kandila guys. Diya guys, kita kita sa taas kay musaka na mi ni Bibi.
Ay ka?
Hello. Dana mi sa taas guys, tanghigda na mi ni Bibi. Naga-milk si Bibi guys oh. Ga-milk. Na ubo, giubo bitaw ni si Bibi guys. Ako wa kay kanang sipon ra wa guys. Ka katol kayo hong ilong namuwa. Si Bibi giubo, niya gisipon pod. Mo na gahapon gapa-check up siya guys. Gi pa-check ups. Pa-check up siya ni doktor. Nagpa-check up siya ni doktor. Nababay na?
Let me what?
Dili.
Kanto.
Two, dili. Peace be with you.
Ana.
Three.
Ana dili ni what?
Oh, dili.
Dili ni what? Kani.
Dili.
Kani pod.
Dili.
Kani.
Ah, dili.
Mm.
Very good. Nya, bye-bye na guys. Bye-bye na guys. Thank you for watching guys. See you in my next vlog. Bye-bye.
Bye. Bye.
Bye-bye. <laughs> Kay matug na mi.
Bye.